Gusto ba natin yan? Kaya ngayong gabi, ating pakikinggan ang ating pinakamamahal na Pastor Apollo C. Quiboloy. Pakinggan natin siya at ating suportahan.
Natin ang KOJC movement at nakita natin ang kapangyarihan. Purihin ang dakilang Ama, mga kapatid, mga Kingdom Brothers, sa buong Pilipinas at sa buong sanlibutan. Ako po ay narito ngayon para sa ating proclamation rally ngayong araw na ito, February 11, at ako'y nagpapasalamat na kayo ay nandito upang suportahan ang ating bagong misyon sa buhay na pinagkaloob ng ating dakilang Ama sa atin. So dito po sa NCR, nasa Ynares Gym tayo, Pasig City, sa Luzon, sa Sindalan Gym, San Fernando, Pampanga, Barangay Columbus Gym, naman sa Casiguran, Sorsogon. At sa Visayas, sa GNJ Basketball Court, Liloan, Cebu, Barangay Macabog Gym, Ormoc City, 3K Sports, Singkang, Bacolod City, at San Miguel Gym, Iloilo City. Sa Mindanao naman po, sa Barangay Lower Dicayas, Dipolog City, Barangay Santo Niño Gym, Koronadal City, Barangay Lapasan Gym, Cagayan de Oro City, at Capitol Gym sa Butuan City. Sa Davao City po, diyan sa Barangay Cogon Gym, Digos City, Toril Gym, Davao City, Barangay La Filipina Gym, Tagum City. Mahalaga po ang araw na ito pagkat ngayon ang opisyal na paglulunsad natin sa kandidatura ng inyong pastor. Marahil maraming nagtatanong sa inyo bakit humantong tayo sa ganitong panibagong misyon ng hinirang na anak. Alam ninyo, ang aking pong calling at ang lahat ng aking mga layunin at lahat ng mga kaganapan sa aking buhay, itong lahat ay may basbas at may kalooban ng dakilang Ama.
Kaya ako po'y magpapasalamat na ako'y naunawaan ninyo kahit na ang panahon natin ngayon ay glorification era. Ito ay kabahagi na ng glorification era na merong mga panibagong misyon na binibigay ang dakilang Ama sa akin na kung minsan ay hindi pa natin nauunawaan sa pasimula, ngunit ang direksyon ng aking buhay ay talagang papunta doon na kahit ako sa pasimula ay hindi ko nga alam, ngunit ang sabi ng banal na aklat, the steps of righteous man are ordered by the Lord. So lahat ng ating mga hakbangin, itong lahat ay may mga pagkakaloob ng Diyos na hinirang niya at kanya itong mga kalooban. Tulad nung ako ay nasa pasimula pa lang ng aking paglilingkod, ministry, ako'y nasa denominasyon. Alam ninyo kung saan ako nanggaling. At naging matagumpay ako sa aking pagiging evangelist sa denominasyong yon hanggang sa ang lahat na yata ipagkakaloob na nila sa akin sapagkat naging matagumpay ako sa aking misyon sa pagiging ebanghelista ko sa mga panahong yon sa aking denominasyon. Hanggang humantong sa panahon na parang lahat ibibigay na nila sa aking kamay ang tugatog ng tagumpay. Ngunit sa kalagitnaan noon, sa hindi inaasahang pagkakataon ay kinuha ako ng dakilang Ama. Nagkaroon ng problema. At to make the story short, humantong nga ako sa kitbog na hindi ko inaasahan na kung ako lang ang masusunod, labag sa aking kalooban yon. Pero may kapangyarihang humahatak sa akin papunta doon at pinili ko ang kanyang kalooban. Nalaman kong siya talaga ang may akda nito at siya ang may kalooban nito na sa loob ng isang taon ay pinaunawa ng dakilang Ama sa akin. At sinunod ko ang kanyang dakilang kalooban sa dalawang bundok sa 6 na taon. Ako po ay nagdusa. Ako ay dumaan sa mga kapagsubukang mabibigat mula sa buhay na may pribilehiyo sa aking denominasyon ay humantong ako sa buhay na parang kinawawa, parang pinarusahan o kaya inusig at itinakwil. Ngunit hindi ko alam na yung palang kapagsubukan na yon Ay merong ibig sabihin sa aking buhay. Bakit ako in-isolate ng dakilang Ama? Sapagkat nung ako ay pumasa sa mga kapagsubukang iyon na anumang ang gawin ng kaaway ng aking espiritu na walang iba kundi si Satanas, ay hindi natinag ang aking pangakong ako'y susunod sa kanyang dakilang kalooban. Ipinagkaloob sa akin ang bansang kaharian. Sariling bansa niya na wala na po akong among tao, wala na akong leader na tao, kundi ang naging leader ko ay ang dakilang Ama, ang ating Panginoong Hesus Kristo. At nakita ninyo sa loob ng mga ilang dekada, ipinamahala sa akin ng dakilang Ama ang buong bansang kaharian hanggang sa ito'y lumaganap sa buong sanlibutan, naging matagumpay, naging malawakan, at nasakop natin ang buong sanlibutan, at ang kanyang mga pangako ay naging may katuparan nang sinabi niyang gagawin kitang measurement o standard ng kaligtasan at kahatulan sa buong sanlibutan na pinadala niya ako. At ang mensahe ko nga, nakita niyo, from A to Z of salvation ay napasa inyo na, na mahirap talaga na ito'y maipahayag kung walang isang taong sumunod sa kanyang kalooban na hindi mababali ang kanyang pangakong susunod anuman ang kapagsubukan na ilalatag sa kanyang harapan. Ako po'y nagtagumpay sa bagay na yon. Nung tayo'y naging matagumpay na at nakita ko na exponentially pwede nang lumago ang bansang kaharian, isa na itong institusyon na kahit wala ako, kayo ay lalago sa inyong spiritual revolution, financial revolution at revolution of excellence na siyang kabahagihanan ng mga trabaho o ng mga gawain ng dakilang Amang ipinadala niya sa atin dito sa lupa hanggang sa tayo ay naging mature. Hindi na mga bata sa pag-iisip, hindi na bata sa mga disposisyon at mga desisyon natin gagawin. Pwede na tayong pagkatiwalaan kahit wala na sa inyong kalagitnaan, personal ang hinirang na anak. Kaya nang nakita ng Ama yan, akala natin yun ang maging katapusan, glorification, hihintayin ko na lang ang glorification period na darating sa aking buhay. At habang wala pa yon, I will just enjoy the fruit of the labor of the ministry. At ang aking saganang akin, ako ay Pupunta na lang sa mga dako na kung saan meron tayong mga lumalagong mga gawain habang ako ay naghihintay sa takdang panahon ng glorification. Hindi ko alam na merong ibang plano ang Ama, kaya nagkaroon na naman tayo ng hindi inaasahang problema. Hindi inaasahang problema, nagpasimula ito sa Hawaii noong 2018 hanggang sa kasalukuyan, nakita ko ang aking sarili sa isang kalalagyan na hindi ko inisip na ako ay makakapunta sa aking kinalalagyan sa ngayon. Ngunit sa aking kinalalagyan ngayon ay napagbulay-bulay ko na sinabi ng Ama sa akin, huwag ko nang alalahanin ang bansang kaharian sapagkat ito ay isa ng matibay na institusyon, isa ng matibay na kaharian ng Diyos na hindi na matitinag magpakailanman. Tuparan ng kanyang sinabing, "Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and even the gates of hell shall not prevail against it." Sinabi niya yan na ay tatayo ko ang aking katawan, ang aking iglesia sa ibabaw ng batong ito, na kahit pa ang mga pintuan ng Hades o impyerno ay hindi makatitinag sa kanya. Kaya nasubukan tayo sa 16-day siege at sa iba pang mga kaganapan ng June 10, August 24 to September 8. Ito ang perfect na pagpapahayag ng kasamaan, ngunit hinarap tayo ang perfect na pagpapahayag naman ng kabutihan sa pagsusunod sa kanyang dakilang kalooban. Tayo sa bansang kaharian na nakatupad sa kanyang mga utos na love your enemy, do good to them that hate you, bless them that curse you, pray for them that despitefully use you, and persecute you. Natupad po natin yun. Walang ibang nakakatupad noon. Kaya naging matagumpay ang Third Testament at ang katuparan nito ay walang iba kundi ang hinirang na anak. Nakita ng Ama yun na sa ating mga buhay ganito pala ang kanyang mga layunin na itong lahat ay matutupad muna. At nang natupad na ito, na hindi natin inaasahan magkakaganito, at ito pala ay naging blessing in disguise para sa atin. Hanggang sa ako'y naging katulad ng apostol na si Pablo. Alalahanin ninyo, kalahati po ng New Testament ay isinulat ni Pablo sa loob ng bilangguan bago siya nag-alay ng kanyang buhay para sa katapusan ng kanyang paglilingkod dito sa lupa. Ako ganun din. Nakita ko ang aking sarili, nandito ako sa piitan at kung titingnan mo sa isang makataong pananaw, ito ay masama para sa atin. Ngunit, Tingnan po ninyo sa espiritual na dako, ito ay blessings in disguise. Kaya pala ako pumunta rito, wala akong ibang magagawa, kundi pinaisip ng Ama sa akin na anak, pumasok ka sa larangan ng secular na pamamahala. In other words, sa politika, sapagkat yan ang kapangyarihan na umapi-api sa iyo. Alam niyo, matahimik tayo sa ating ministry, wala tayong pakialam sa secular na sanlibutan, kundi ang ating pong ministry ang siyang ating inaatupag at siyang ating pinamamahalaan hanggang sa ang pintuan ng impyerno ay dumating sa ating katahimikan at tayo'y ginulo. At nang nangyari ito, ako ay pumunta sa aking kinalalagyan ngayon na hindi ko talaga inasahan, ngunit naging kalooban ng Diyos. Kaya pala upang dalhin ko ang kapayapaan, ang kagandahan, ang kabutihan sa secular na sanlibutan na puro naman kaguluhan. Kaya ako ay bibinigyan direksyon ng Diyos na by force of circumstance, ako ay pumasok sa larangang magulo ng politika na kalooban ng Diyos na kung tayo ay kanyang pagpapalain dito, dadalhin natin ang mga prinsipyo ng bansang kaharian sa pamamahala.